Hi guys, good morning. Ayan, kape tayo. Ayan, kape. At syempre, itong ginataan na kamanting or kamuting kahoy guys. Oh, sarap. Kagabi namin to niluto at ngayon ay with kape. Sarap. Ayan guys, tingnan nyo itong ginataan na kamuting kahoy guys. Meron pa siyang mga sabaw. Sobrang sarap nito. Nilagyan ko siya ng asukal. Kaya sobrang sarap. At ngayon guys ay 6:30 ng umaga dito. Kaya maraming manok dito nagtilaok. Marami kaming manok sa kapitbahay at dito din sa bahay maraming manok. So, ito si Mama at si Raisa guys. Nandito kami sa tindahan. Kasi may pupuntahan kami ngayon. Merong seminar sa simbahan sa mga grade 6 ata or sa may edad na 12 pataas. Meron silang seminar para sa Holy Communion guys. Kaya maaga kaming gumising ng anak ko para pupunta kami doon. Pero hindi na kami naligo guys kasi sobrang lamig. Sobrang lamig dito guys. Mahangin. Kain. Ganito siya guys oh. Sausaw sa sabaw. At meron pa akong sunog dito na kamanting.
Ako rin guys, meron.
Sunog guys. Kasi ang kinuha ko yung pinakailalim talaga kasi yung pinakailalim mas masarap kapag lagyan mo ng gata ng niyog. Kasi yung ilalim yung parang absorb na absorb talaga sa gata. Kaya yung pinakailalim kinuha ko, ayan, sunog. Sarap. <laughs> Tambal sa pasmo. <laughs> Pataas ang ilong. Tubo, tubo ilong. Sa'yo ma, ubos na. Kamanting.
Mayroon pa. Mayroon pa nga.
<laughs> Yan si mama guys. Ikaw, bagong gising.
Ano pa oh?
Meron din sa kanya guys. Maraming sabaw. Baby, pakita mo. Maraming sabaw guys. Oh. At saka itim na kamanting. <laughs> Yan, sa akin din guys. Oh. Ang daming sabaw.
Kain, kain. <laughs> Lami. Thank you for watching, guys. Bye-bye.
God bless. Bye-bye.
Bye-bye, ma.
Bye-bye.
<laughs>